Bagong gising po ngayon kasi si Ada. Kaya nagsisimula na naman kami maging makulit, magulo, ayan. Humiga ka dito. Humiga ka dito sa ano. Ito. Sige, higa. Yan, kailangan utusan mo siya para sumunod. Pero kailangan uto-utuin mo. Kasi mamaya-maya, babangon na naman yan. 5 minutes, bangon. Behave na behave ang aming Ada. Ano ba yan? <laughs> Ano bang ginagawa mo? Ha? Mahaba ba ang tulog mo? Ha? Mahaba ba ang tulog ng Ada namin? Hmm? Mahaba? Oy? Gano'ng kahaba? Gano'ng kahaba? Ay, gano'ng kahaba. <laughs> Sinong mabaho ang kilikili? Maasim. Aray, ang galing talaga eh. Taas ang kamay talaga eh. Sino ang mabait? Taas ang kamay. Taas ang kamay ng mga batang mabait. Mabait naman po si Ada. Ang problema lang, sutil at sobrang kulit. Medyo ano pa po yan siya. Kagigising lang po kasi, ibig sabihin fully charged. Mamaya po, start na naman po kami ng habulan. Yehey! Habulan na naman blues! Habulan blues! Awit ka raw? Uy, ang galing talaga umawit ah. Ayusin mo yung buhok mo. Ang gulo-gulo ng buhok mo, oh. Tingnan mo, oh. Ajoy, ang gulo-gulo, oh. Mag-ingat ka dyan. Ano po yan siya eh. Pag naka-charge ng tulog, syempre, asahan mo ang kakulitan. Mag-flying kiss ka sa kanila. Wow naman. Ay, sus naman. Ang beautiful eyes mo na. Ay, sus naman. Grabe naman talaga eh. Sino ang makulit? Taas ang kamay. Oh, sus naman. Ang galing talaga. Nakita niyo po yon. Masyadong active. I love you.
Kiss. Bye, everybody. See you my next vlog. Bye-bye.